Hello mga Kabokal's, amazing na buhay. Ayan, nandito na naman tayo sa ating alagaan. So ka, ka, kahapon nga ay in-announce ko na binibenta na natin ng bagsak presyo yung ating mga Muscovy duck, yung ating mga Dekalb Brown. So ngayon po may tumugon na kagad. So lahat po ng ducklings natin ay sold out na. Yan, may pipick up po ngayon. Shoutout kay uh, Sir Julius Lopez. This is bound to D R T. <laughs> Ayan. Magkalapit lang kami, D R T. Meron din siya, meron din po siyang uh, lupa ron. Dadalhin niya sa D R T. Ito, itong mga ducklings dito, mga Kabokal's, kay Sir Julius. And then yung nandun sa loob, uh, iba naman nakakuha nun. Bukas naman ipapalalamove natin. So ito muna ngayon, ang ating uh, kukunin. Yan. Come here, ducks. Mm. Come here, ducks. Come to Papa. Ah, isa. Nakatatalo na. Nakatatalo mga Kabokal's. Come here, duck. Ah, bilangin ko pala, hindi ko nabibilang. Oh. One, two, four. Apat mga Kabokal's, apat. Apat. Lima. Ah, kailangan ko painan. Teka. Papain ako pagkain mga Kabokal's. Mailap eh. Ah, mga Kabokal's, pain na natin ang pagkain. Mm. Oh, dito. Dito na to. Ah, uh, one, five, six, seven, eight. Ayan, eight. Eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve. Ang lumapit ah. Lapit kayo dito. twelve, thirteen, fourteen. Laki na na ito oh. fourteen. Ah. fourteen. Ay, lumapit ah. Ito, ito, ito. Kitik, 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 kitik. Kitik, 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 kitik.
Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. fourteen, fifteen. fifteen. Punta tayo. fifteen. Ito kayo, dali. Dali, oh. Tiki, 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 tiki. fifteen na, fifteen. Oh, dali. Hmm. sixteen. sixteen. Sir, sixteen. Pasok mo na, sir. Ayan, ito na yung mga buyer, mga kabokals. Tara, sir, dito ka. Et, inuhuli ko na eh.
Ilan lalaki?
Ha?
Ilan yung lalaki?
Eh, hindi ko maano pa, masigurado eh.
Pag ano nga.
Oo. Oh. Teka, sir. Ay, tama-tama, tulungan mo na ako. Pasok, sir. Tulak mo lang yan. Ayan. Yan. sixteen na to, sir eh. Pakihawak ko na lang, sir. Tadakmain ko na lang. Kaya mga kabokal, si Sir Julius. Ayan, <laughs> nakablog tayo, sir, ha. Sir Julius.
Shout out sa mga subscriber na yung ano, Sir Erwin.
Ayan. Hmm. Sir, bilangin ulit natin para makita kasi hindi mo nabilang eh. three, four, five, six, seven, eight, nine. nine to, sir, ha. nine. Uh, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Ilang piraso ba lahat yan?
fifteen, teka.
twenty, ano yun sabi? twenty-three?
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one na lang pala, sir.
twenty-one.
Oo. Okay lang? Sige. Lakmain ko na lang. Ah. twenty-one.
Yung San Rafael na nakuha mo lote, saan ang daan nun?
Doon din sa inyo, sa D R T.
Kaya nga eh, sabi ko,
Sa may ano? Doon din, sa may arko.
may, ano, lampas ng ano ng simento.
Oo. Sa may arko, di ba?
Yung gilingan ng simento.
Oo.
Paggawa ng simento.
Mm. Doon na, malapit.
Sa amin, pagdating mo ng arko ng D R T, lapit na, mga siguro six minutes na lang takbo.
Hmm. Ay, oo.
Kaya lang medyo mabato yung area namin.
Parang napasok ko na yon.
Kasi dati nga yun eh, minahan ng marmol.
Oo. Yun ba yun sa may ano?
Barangay Kamatili kami.
Oo, yun. Kasi may binibenta rin sila doon eh. Doon sa may lagpas ng uh, kampo ng army.
Ah, di pa kami abot doon.
Ano kaya abot doon? Ah, doon.
Dito kami sa ano, may police station, palengke.
Hmm.
Yan, kakaliwa na dyan.
Oo.
Tapos paahon ng konting bundok.
Nakakaliwa na kayo doon. Yan, doon.
Sayang yung mga breeder dyan na.
Oo. Yung tip.
Malalaki na sana.
Hindi, ano doon? Magpapanibago ako doon.
Bago tanim.
Mas mas magandang gagawin kong sistema ron.
Ilang taon ba bago lumaki ng ganyan?
Yung Mother Jaguar.
Oo.
Six months lang yan eh. Pagka nabuhay na siya, six months lang yan, sandali lang yan.
Yung tinanim ko, tumubo na. Nirekta ko sa lupa eh. Hindi ko na pinaano.
Hmm. Oh. Maganda yun, nakarekta. Kung mali, malilim din yung area, okay lang yung nakarekta. May problema ka lang naman doon pagka mainit eh.
Malilim talaga. Pinagbabawasan ko ng mga kahoy.
Mm-hmm. Yan. Pagka kailangan pa ng ano sir, may mga yung breeder ko, binibenta ko na rin ha.
Wala pa kasi ganong paglalagyan ng problema eh.
Hmm, kaya nga eh. Nakita ko nga sa mga pinopost mo yan eh.
Wala pa.
Wala pang masyadong ano eh no. Pero may may bakod ka na ano.
Meron na isang buwan pa lang kami dun.
Mm.
Eh, ako rin lang yung gumagawa.
Ah, ikaw rin. Doon na kayo matutulog.
No, doon, doon ako nag-i-stay ako.
Mm. Ayan. Doon na tayo sa kubo sir.
Ito, buksan ito.
Ayan sir ah. Ah, yung pato na breeder.
Oo.
Eh, kung ano, <clears throat> kung lahatan kasi ibibigay ko ng two fifty. Pero pagka yung tingi-tingi lang, three hundred.
Isa-isa.
Ayan. Kwentahin natin sir.
Ayos yung holder mo.
twenty-one. <laughs> Walang ano eh. Wala akong equipment pa eh. Pag ano, minsan, pasya lang kita doon sir ah.
Bigyan mo akong dalawa, babae.
Total. Ah, dalawa?
Oo.
Sige, teka.
Piliin mo na lang yung medyo malaki.
Ah.
Eh, yung basta yung ano na.
Hmm?
Nangingitlog na.
Oo, oh, nangitlog na. Paano isasako na lang natin?
Oh.
Sige. Kaya mga kabokal, so kukuha din si sir ng ano, ng dalawang inahin. Pili tayo ng ano, ganda-ganda.
Bigyan natin siya ng maganda-ganda mga kabokals. Ah. Ah. Ito, malaki to. Ah. Ah. Oh. Ah, mga kabokals, ang laki niyan. Mm. Mm, muna. Tataba pala to ah. Ngayon ko lang nahawakan ulit mga kabokals ah. Tataba na pala. Come here, boy. Come here, girl. Ah. Hindi, palitan natin. Maganda-ganda mga kabokals. Suki natin yan eh. Si sir pala yung ano, yung kumuha kay Kenny the Roger, yung ating mga Rhode Island. Sila din yun. Pili natin ng maganda-ganda. Tik, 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 tik. Ah. Ah. To, mga kabokals. Yan. To, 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 to. Maganda to. Ayan. Taba. Ayan, sir. Solid to, sir. Pinili ko yung matataba sa ano. Maganda.
Ano?
Mm. Hawakan mo, sir. Maganda katawan yan.
Meron kasi akong barako na dun eh.
Mm.
Tapos yung inahin ng kapitbahay ko, nangitlog na.
Ah.
Tapos meron akong pitong piraso, mga ano pa lang, maliliit pa. Ay ano, malaga.
Mm. Lumalaga.
Kaya lang magkapatid.
Ay, di pwede yun.
Kaya nga, mahirap si ano, dalawang lalaki.
Mm. Inbreed ka nun. Dapat.
Kaya nga nagbumili ako ng isang barako. Baka bibili pa ako sa'yo ng barako din eh.
Mm. Oo. Oh, sige.
Eh, paunti-unti lang kasi yung budget.
Di pa, ano. Kasi mag, mga kabokals, kakabili lang din yan ng lote dun sa D R T.
Puro gastos eh.
Ilan taon na sa'yo? Wala pa, no?
Buwan pa lang.
O, buwan pa lang.
Buwan pa lang.
Buwan pa lang yung lupa niya sa D R T. Ilang, gaano ba kalaki lupa mo ron?
one thousand square meter.
one thousand square meter mga kabokals, oh.
Hindi pa totally bayad eh. May last payment pa kami.
Ah, may last payment pa kayo?
Kasi ginawa kong three gigs.
Hmm.
Kaya lang, rights lang yun.
Oh, rights lang. Pero yun, marami kasi mga rights talaga dun sa ano eh. Sa D R T.
Karamihan, karamihan talaga.
Mm-hmm. Pero ano yun? Okay naman din yun.
Ang dami din bumili.
Hmm, dami din bumili.
Meron mga katabi, meron kami katabi doon, three thousand five hundred yung binili niya eh.
Ah, malaki no?
Taga Bustos, Bulacan.
Hmm. Maganda ba per rights dun?
Ano, three hundred.
three hundred pesos per square meter.
Per, oo.
Yun, three hundred per, three hundred pesos per square meter rights mga Kabokal's.
Kaya lang medyo mabato.
Sa D R T.
Siguro sa, sa isang lote mo, mga thirty percent yung may bato.
Oo. Yun yung puting, puting bato, no?
Oh, marmol siya.
Yung marmol. Yun yung pinuntahan natin mga Kabokal's noong nakaraan, yung finiture ko na isang binibenta nila Ate Glenda. Parang ganon yung area nila, mabato. Malapit ka ba dun sa may ano, yung resort doon? Anong pangalan ng resort?
Hmm, Caribbean.
Caribbean?
Pakanan yung Caribbean, kaliwa kami.
Ah, kakaliwa kayo. So mula sa Arco, mula, <clears throat> mula sa Arco, kakaliwa kayo.
Mismong ano, mismo, oh, kaliwa.
Hmm.
Mismong munisipyo, malapit kami sa mismong munisipyo ng ano.
Ah, oo. Kasi yung Caribbean pa ano eh.
Gano'n na nga ako dun eh. Nag-transfer na ako dun.
Ah, nag-transfer ka na doon?
Oh, sa ano, sa border.
Water, waters? Ah.
Kasi malapit na election eh. Kung hintayin mo pa yung sunod na election, another three years pa.
Oo. Oh, sa kasi maganda, botante ka ron eh.
Hmm, sabi nga nila, madali kang mag-request ng mga tulad sa amin kasi may mga two hundred meters pa na walang kalsada, raptor.
Oo. Oo. Hmm.
Pero nakakaakyat yung multicab doon.
Ah, nakakat doon. Ano naman yun eh, four by four yun eh, no?
Hmm. Pero hindi na gana yung ano niyan.
Hmm. Ah, hindi na gumagana yung four by four.
Ahon din naman.
Ah, bawal pa rin. Hmm. Pag ano nga, minsan, pagka naayos mo yung lugar mo doon, punta ako doon kasi.
Tinambakan na namin. Yung sisimintuin na yung paahon kasi yung kapitbahay ko doon, nagtatricycle.
Ate na mama na. Oo.
Sabi ko, sige, pagtulong-tulungan natin. Yun lang yung paahon.
Hmm.
Pag nasiminto yun, okay na.
Okay na.
Kasi may, may mga bato.
Akyat, akyatin ba? Akyatin?
Hindi naman, banay kaya lang may mga bato. Hindi mo kayang sisilin kasi matigas.
Oo, nakita ko yun eh. Ang lalaki nun eh. Tapos nakabaon sa lupa.
Oo, matigas, marmol eh.
Oo.
Kaya ang solusyon namin, tambakan, tapos simintuin.
Hmm. Para matabunan yung bato.
Hmm. Eh, nung naka,
Ba't, ba't kaya ganun yung lugar na yun, no? Napakabato, no?
ano talaga yung bundok ng bato yun? Mini, minina ng marmol.
At min minina talaga ng marmol.
So, yung mga tira doon, mga reject na.
Ah, talagang mini, yun yung pinagminahan nila nung araw.
Iniwan nila. In, oh, tapos yung nung tapos na yung mina, yung mga trabahante doon, kinakupan nila lupa.
Natira na lang doon.
Kasi inabandon na eh.
Ah, oo.
Wala, gobyerno kasi yung may-ari.
Oo. Sila na yung nagbebenta ng mga rights ngayon.
Oo, sila na. Pero matagal na sila.
Ah, matagal na.
forty years na, thirty-five years na sila doon.
Ah, matagal na, no? Pero ano naman daw yun, sigurado naman daw kayo doon.
May ano sila sa D N R.
Ah, meron silang certificate sa D N R.
Sige, sa D N R. Tapos sa barangay.
Mm.
Tuwing magpalit ng kapitan, pinapacertify nila na kanila ito.
Pa, pina, pinapa-certify uli. Oh.
Tapos meron talaga silang ano, blueprint na sa D N R.
Ah, ganun.
Kaya pwede mga patitulohan.
Oo. Kaya lang ano, no?
Sila, kaya lang nila nasikaso kasi malayo yung
Malayo.
lalakarin sa Valenzuela pa yata.
Pero kailangan yata doon may tax, tax, tax declaration ka, no?
Oo, lalakarin mo yung gano'n.
Para mapatituluhan mo, no?
Sila, hindi nila nilakad, siyempre kulang sa pira, tapos malaki yung area.
Oo.
Sa malaki yung babayaran.
Hindi, pwede kayo mag-ambag-ambag doon pagka dumami na tao, no?
Hindi, pagka ano, pag ganyan, marami na kami, kanya-kanya na.
Ah, kanya-kanya na. Ah, oo.
Papasurvey mo yung nabili mo, ipapangalan sa'yo.
Ah, ganon.
Pag napangalan sa'yo sa D N R yun, itatransfer sa'yo eh.
<clears throat> Hmm.
Ikaw na mag-asikaso.
Kaya lang mabusisi, ano?
Ganun talaga.
Oo.
Dapat sabay-sabay, marami kayo.
Oo.
Pero yung iba doon may titulo na eh.
Ay, ano, napatituloy na nila?
Oo, yung mga patag ko na ano, ginastusan talaga nila, titulado na.
Oo. Ah.
Siguro yung sa amin na area, baka sabi nila hindi naman gaanong gamit yung lupa kasi mabato.
Mm. Oo.
Kaya hindi nila pinag-aksayan ng pira at panahon na paano.
Oo. Sa kanon yata, wala, baka wala nakatira doon sa lugar niyo, no?
Wala pa. Ngayon nga, ano lang kami, ang natutulog doon, tatlong bahay.
Ngayon lang. Ah, tatlong bahay lang.
Pero malapit lang yung kabahayan, two hundred meters lang.
Oo. Magandang alagaan yata doon kambing kasi mabato eh. Yun ang gusto ng kambing, yung mabato eh.
Oo, yun talaga. Yun talaga ang, yun din plano ko doon, kaya lang hinihintay ko muna lumaki yung ano, Madre de Agua.
Oo. Ah, Madre de Agua. Oo.
Pang suporta.
Oo. Ito, maganda rin yan to. Itong pato.
Oh, ito Bilbao daw kasi matibay resistensya nito.
Yan. No, grabe yan. Kahit may sakit na yan, buhay pa yan. No, yung, yung ano na nga, yung grabeng-grabe na sakit niyan, buhay pa rin yan.
Baka walang pili sa pagkain.
Ah, walang pili sa pagkain yan. Ako nga, pag wala akong mapakain dyan, yung tinadtad na Madre de Agua lang, yung napakain ko dyan.
Kahit ano, sa, pupunta ako sa palengke, yung mga ano na gulay, mga salatan, pinagpigaan ng nyog, lalagayin ko yun, haluan ko ng feeds.
Gulay. Oo. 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 Tama. Ito naman, paparamihin ko ulit ito. Mag, magtitira siguro ako ng dalawang pares. Paparamihin ko na lang ulit doon. Kasi nagbabawas ako para yung paglipat ko ba madali na lang.
Hanggang kailan ka ba rito?
Ito September, plano ko eh. Kasi nagpaalam na rin ako sa mga landlord ko eh.
Siguro, baka ano, baka hirit ulit ako.
Oo.
Baka si Siron, baka magdagdag niyang ano eh, yung Deca Brown eh.
Mm. Kaya lang baka may mauna sa inyo ha. Kasi maraming nagme-message sa akin.
Okay lang.
O eh, kung abutan mo, kung abutan mo pa, ano.
Kasi mura na yan eh. Mura na yan eh.
Oh, yan. two fifty na nga lang yan, oh. Hindi ka brown. Ayan, kung ano, kung i-breed mo lang, pwede pa. Pero kung yung pang table egg production, hindi na, hindi na obra.
Pambreed na lang talaga, tapos pampapisa ng ano.
Pang-breed na lang talaga yan. Pampisa na lang. Matatanda na kasi yan eh.
Yun din ang plano nila doon, yung <clears throat> galing dito na ano, Red Island. Tapos yung bayaw niya, meron din mga Red Island dun eh.
Oo. Ah, pagsas pagsasalpokin nyo.
Oo, pinagsama na. Tapos nangitlog na nga eh.
Mm.
Eh, oo, nakalimang itlog.
Anong itlog na? Masipag si Kenny yung ano, no, yung rooster na galing dito.
Oo.
Tanda na yun, pero masipag pa rin.
Meron yung bayaw ni Siron, meron din ganun. Ganun din kalaki.
Mm.
Pero bata pa.
Mm. Mm. Sipag yun.
Paano sir?
O, sige.
Hindi na kami magtatagal.
Puntahin natin.
Baka gabihin kami sa daan.
Oo. Bali lang, twenty-one yun, sir, no? Yung ducklings, twenty-one times eighty, mga kabokal.
Ah, twenty-one.
So, eighty lang yun, ha. Malaki maliit. one six eighty plus six hundred. two two eighty, sir.
Two eighty.
Mm-mm. Yan, mga kabokals. So, unti-unting gumagalaw yung ating mga binibentang, ano, Muscovy duck, manok. Sakto to para, ano, katapusan, maano, ma-clear out sila. Kasi first week of September, plano ko na mag, ano, eh, mag-umpisa na ron, eh. <clears throat> Sa akin ka nga rin pala nakakuha ng Madre de Agua, no?
Oo.
<clears throat>
Ito, may one hundred ka dyan. Sorry ako lang, sir.
Hmm? Magkano ba? Tuto. Ay, wala yata akong, wala akong barya yata, sir. Magkano ba yan, sir? Eh di, ano na lang, mag, kung magkano na lang yan?
one ninety lang po, sir.
one ninety. Sige, iano mo na lang isa. Pag susunod na lang, sir, oh.
Sa sunod na lang, sir.
Mm.
Sa may kulang akong, ano, one hundred, ah, ninety pesos.
Oo, oh, sige, susunod na lang. Mm, wala problema yan. Papasyal naman ako dun pag ano eh. <laughs> Ayan.
Try nga ako mag-alaga doon na sula, di ma, hirap sa tubig, galing lang sa ulan yung ano.
Ay, oo.
Pero sa akin naman, ano lang, sinusubo ko lang muna.
Oo.
Ano, sir?
Asa yung sasakyan mo, sir? Asa yung sasakyan mo?
Ano lang,
Ah.
Balik ka lang kami ulit, sir.
Oo. Oh, sir, baka may gusto ko man na batiin. Mm.
Okay, shout out sa mga subscriber ni Sir Erwin. Shout out dyan sa mga taga Mindanao, Surigao.
Ayan. Ayan. Taga Mindanao ka ba?
Oh, Surigao.
Mm. Ayan. Julius Lopez, mga kabokals. Ayan. Thank you, sir. Thank you.
Ah, glass installer po.
Yeah, ako nga pala, i-promote mo yung ano mo, sir.
Sa mga gusto magpagawa ng bahay, actually sir, meron akong YouTube channel.
Oh, oy.
Yung Julius Lopez Vlog, ang ginagawa ko po yung mga ano, uh, building, bintana ng bahay, lahat na related sa glass and aluminum.
Mm, ayan oh, mga kabokals, Julius Lopez Glass.
Baka gusto niyo pong silipin.
Oh, ano, ang pwesto niya ay nasa Camarin.
Kamarin. Ah, nasa Bagong Silang po.
Ah, Bagong Silang, Caloocan, yan.
Phase one po.
Phase one. Julius Lopez Glass, mga kabokals. Uh, fabricator siya ng mga salamin, mga ano, mga stante, window, ganyan.
Window.
Oh, yan.
Oh, mga window, door.
Mm.
Julius Lopez Vlog po ang ano,
Ayan. Yan, uh, silipin niyo mga kabox kung kayo po interesado magpagawa. Ayan, oh.
mga hanging cabinet, puro aluminum na po ginagawa namin.
Ayan. Ayan. Sige, sir. Julius Lopez Vlog.
Sige po.
Ay, thank you, sir.
Sige sir, thank you, thank you.
Thank you. Ingat kayo. Ayan, mga kabokals. So ito, may mga natira pa dito. Oh. O, P M lang po kayo kung kayo po'y uh, gustong uh, mag-avail ng ating discounted price ng ating mga Muscovy duck at ng ating mga Dekalb Browns na cals. So ito, yung mga uh, ducklings pa rin ito mga kabokals. Kaya lang sold out na to. Yan, shout out kay Sir Darwin. Uh, bukas, ano to, for Lalamove na ito bukas. Ipapalalamove na po natin yan. Ito po ay nineteen pieces. Yan. eighty pesos din po isa niyan. eighty pesos. Yan naman po ay pare-parehas po ang edad niyan. Yan, pare-parehas po edad niyan. So bukas, bound to, uh, dito lang din, San Jose del Monte, Bulacan. And ito mga kabokals, pasilip ko lang ng konti. Ito po yung ating mga natirang Rhode Island na dalawa. Nagtira kasi ako ng dalawang hen na Rhode Island na yun, oh. Yung brown na brown. Mga Rhode Island yan, yung dalawa na yan. And then yung apat, mga kabir yan. Mga kabir. Hmm.
Ano yan? Ah, uh, may gagawin tayo dyan. <laughs> And ito yung ating kabi rooster. Pero itong kabi rooster na to, i-out ko ito mga kabokals or baka katayin po. May problema kasi ito. Ito meron siyang ano eh. Pakita ko lang. Ayan oh. Yung sa mukha niya mga kabokals, hindi ko alam kung ano itong ano na to. So baka katayin ko na lang yan. Uh, or pagka may gustong bumili, sige, bibigay ko na lang po ng mura. And then kayo na lang po magamot yung nasa mukha niya na parang puti-puti. Hindi ko malaman kung ano yun eh. Ito naman yung ating uh, Rhode Island din na bata, anak ni Kenny the Roger. And ito yung ating uh, Deca Brown Asil. Yan, so yan na lang po yung mga matitira. Yan, ito, titira natin yung mga yan. Kasi yan naman po, ipopwede natin ilagay, mga bakante na po kasi yan eh. Ilalagay na natin yan dyan pagka pinabaklas ko na to. Sabi ko nga di ba kahapon, babaklasin po yung tatlong uh, chicken coop kasama ito. Bali pangatlo po itong bubong na babaklasin. And then, magtatayo tayo ng panibagong chicken coop doon. Para yung mga layers natin, yung mga currently laying natin, pag dinala doon, may nakaready na silang chicken coop. Kaya pinag-aalis po natin yung mga manok na iba. Kasi ito, ikukulong ko na sa mga kawakawayan na kulungan niya pag uh, inumpisa na pong gibay nito. Pero yung ating bakod, yung mga perimeter, hindi pa po gagalawin yan. Para protektado pa rin yung ating mga alaga. Kasi may matitira pa rin sila dito, andito pa rin sila eh. So pagka dinala po yung ano, pagka binaklas po yung mga bakod, kailangan yung mga alaga nandoon na. Eh meron naman tayong mga mag-stay na tao doon na magbabantay, kaya okay lang. Yan. So ito, takpan na natin. Di pa ako nagpapakain, papakainin ko pa yan mga kabokals. Kakain pa yan. So bukas, mawawala na rin yan sa paningin ko. Eh, parang nakakagaang ng ano eh, ng iniisip ba? Kasi nga transition mga kabokals, ang hirap pala ano. Ang hirap nung pag maglipat talaga. Kahit sa bahay, eh, di ba? Yung paglilipat ng mga gamit sa bahay, mahirap eh. Ito, parang ganito rin yung paglilipat natin ng farm. Ang masakit sa ulo magplano. Nakakapagod sa isip kung ano, <laughs> kung ano gagawin mo, anong unahin mo, di ba? Pero makakaraos din tayo, ma maayos din po natin lahat ng ito. Ayan, so yan po sila. Hmm. Again, magtitira lang po ako dyan ng ano. Uh, it's either tatlong babae, apat na babae, o and then isang lalaki or dalawa, ganyan. Ayan lang po. Doon tayo mag-uumpisa uli. We're going to we're going to start a new beginning. Ay, yabang. Ayan. So ayan nga po mga kabokals. Uh, maraming salamat kay Sir Julius Lopez and kay Sir Darwin na nag-avail na kaagad ng ating mga ducklings. So ang problema na lang natin is yung itong malalaki.
Yan, ito madali lang i-dispose ng mga kabokals if ever na hindi sila mabili as live. Again, pwede natin ipakatay. Ayan, so yan po ang ating game plan. Uh, matagal, matagal-tagal pa naman kasi, ano ba ngayon? Uh, August sixteen pa lang naman ngayon. Eh, ang target ko naman po, or meron naman po akong hanggang katapusan ng September dito. Nagpaalam na ako, although nagpaalam na ako, nagbayad pa ako ng rent natin for this month. Pero sa September, siguro pinakamatagal na po yung katapusan ng September na nandito tayo. So, baka hindi na, hindi na po tayo magbabayad nun kasi may advance naman po ako. So, yun, magagamit na po natin yun. So, so yun nga, sabi ko nga, kasi pagka inumpisahan po natin baklasin itong ating mini farm, tuloy-tuloy na po yan, hindi, tayo, hindi na po pwedeng huminto. Kasi matetenga po yung ating mga alaga. Kaya ito, uh, awa ng Diyos ay gumagalaw naman po yung ating mga pagbebenta. And yun nga, uh, unti-unti pong nasasakatuparan ng ating mga pangarap na magkaroon ng sariling lupa. And uh, yun nga, again, ipapangako ko sa inyo mga kabokals na doon po sa San Rafael ay mas magiging maayos, well-organized, uh, mas maganda, kaaya-aya sa paningin ang inyong makikita para la, basta lalo po kayong mag-enjoy sa ating uh, YouTube channel. Ayan, so hanggang dito na lang. Muli, maraming maraming salamat kay Sir Julius Lopez and kay Sir Darwin na nag-avail po ng ating mga ducklings. And yeah, marami pong nag-P M, nag-i-inquire about do sa mga Dekalb Brown. Again, yung mga Dekalb Brown natin mga kabokal, sa mga cals po yun ha, hindi po yung bata. Baka ma-misinterpret nyo po ako. Kaya two hundred fifty, two hundred pesos lang po ang isa. Pagkalahatan ha, twenty-five, twenty-five pieces sila. Lahatan, two hundred pesos. Dekalb Brown cals. Pero kung breeding purposes lang naman inyong target, po pwede pa rin yung gamitin as breeders. Ayan, i-recondition nyo lang po. Pero pagka uh, brown egg production, for table eggs, hindi na po po pwede. Mga ano na, mahina talaga sila umitlog mga kabokals. Ayan, nandun pa ba? And uh, yun, yung mga pato, ito, mga Muscovy duck ha. Mga kabokals, so po sa mga interesado, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page. Ayan, hanggang dito na lang. And syempre, maraming salamat po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat ng mga solid kabokals and mga solid viewers. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!